Ang tinig ko'y pakikinggan ng kabilang sa aking kawan, ako'y kanilang susundan. Isang mapagpalang araw po sa inyo mga kapatid. Tayo po ngayon ay sa ikadalawamput anim na linggo sa karaniwang panahon. Muli po ating pakinggan ang mga pagbasa at pagninilay sa linggong ito. Unang pagbasa.
Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Ezekiel. Ito ang sinasabi ng Panginoon: Marahil ay sasabihin ninyong hindi tama itong ginagawa ko. Makinig kayo, mga Israelita. Matuwid ang aking tuntunin, ang pamantayan ninyo ang baluktot. Kapag ang isang taong matuwid ay nagpakasama, mamamatay siya dahil sa kasamaang ginawa niya. At ang masamang nagpakabuti at gumawa ng mga bagay na matuwid ay mabubuhay. Dahil sa pagtalikod sa nagawa niyang kasamaan noong una, mabubuhay siya, hindi mamamatay. Ang Salita ng Diyos. Gunitain, wagas mong pag-ibig sa akin. Ang kalooban mo'y ituro, O Diyos, ituro mo sana sa aba mong lingkod. Ayon sa matuwid, ako ay turuan. Ituro mo, Poon, ang katotohanan, tagapagligtas ko na inaasahan. Poon, iyong gunitain, wagas mong pag-ibig sa akin. Poon, gunitain, pag-ibig mong wagas, at ang kabutihang noon pa'y nahayag. Patawarin ako sa pagkakasala, sa kamalian ko nang ako'y bata pa. Pagkat pag-ibig mo'y hindi magmamaliw, ako sana poon ay alalahanin. Poon, iyong gunitain, wagas mong pag-ibig sa akin. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Filipos. Mga kapatid, nagbibigay ba sa inyo ng kasiglahan ang buhay na nakaugnay kay Kristo? Naaaliw ba kayo ng kanyang pag-ibig? May pagkakaisa ba kayo sa Espiritu Santo? Kayo ba'y may nadaramang hangarin na tumulong sa iba? Kung gayon, lubusin ninyo ang aking kagalakan. Maghari sa inyo ang pagkakasundo. Mabuklod kayo ng iisang pag-ibig at maging isa kayo sa puso't diwa.
Huwag kayong gagawa ng anumang bagay dahil lamang sa hangad ninyong matanyag. Bagkus magpakababa kayo at huwag ipalagay na kayo'y mabuti kaysa iba. Ipagmalasakit ninyo ang kapakanan ng iba, hindi lamang ang sa inyong sarili. Magpakababa kayo tulad ni Kristo Jesus. Ang Salita ng Diyos. Aleluya, Aleluya. Ang tinig ko'y pakikinggan ng kabilang sa aking kawan. Ako'y kanilang susundan. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
May isang taong may dalawang anak na lalaki.
There was a man who had two sons.
Lumapit siya sa nakatatanda at sinabi, "Anak, pumunta ka ngayon sa ubasan at magtrabaho ka roon."
He went to the first and said, "Son, go and work today in the vineyard."
"Ayoko po," tugon nito.
"I will not," he answered.
Ngunit nagbago ito ng pasya at nagtrabaho sa ubasan.
But later he changed his mind and went.
Lumapit din ang ama sa ikalawa at ganoon din ang kanyang sinabi.
Then the father went to the other son and said the same thing. He answered, "I will, sir."
At tumugon ito, "Opo," ngunit hindi naman pumunta sa ubasan.
But he did not go. Which of the two did what his father wanted?
Sino sa dalawa ang sumunod sa kalooban ng kanyang ama? Ang nakatatanda po.
The first,
Sagot nila. Sinabi sa kanila ni Jesus.
I tell you the truth.
Tandaan ninyo, ang mga maniningil ng buwis at ang mga bayarang babae ay nauuna pa sa inyo na makapasok sa kaharian ng Diyos.
The tax collectors and the prostitutes are entering the kingdom of God ahead of you. For John came to you to show you the way of righteousness, and you did not believe him.
Sapagkat naparito sa inyo si Juan at itinuro ang pagsunod sa kalooban ng Diyos.
But the tax collectors and the prostitutes did.
At hindi ninyo siya pinaniwalaan.
And after you did
Ngunit naniwala sa kanya ang mga maniningil ng buwis at ang mga bayarang babae.
Listen to another parable.
Nakita ninyo ito, subalit hindi pa rin kayo nagsisit tumalikod sa inyong mga kasalanan.
There was a land.
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pagninilay sa linggong ito, ang konteksto ngayon ng parabola ng dalawang anak ay ang pag-uusap ng mga Pariseo at eskriba kay Jesus. Kina-question nila kung anong otoridad nagmula ang ministeryo ng Panginoon. Ngunit alam ni Jesus ang kanilang balak. Kaya tinanong niya sila kung ang binyag ni San Juan Bautista ay nagmula sa langit o sa tao. Kaya para nautakan ng Panginoon ang mga pinuno ng mga Hudyo sapagkat kung sasabihin nila na sa tao, ang mga taong bayan ay magagalit sa kanila. Ngunit kung sasabihin naman nila na nagmula sa langit, ipapatong sa kanila ng pagpapata- ipapatong sa kanila ang pagpapatay kay Juan.
Kaya ang tugon nila na hindi nila alam kung saan nagmula ang pagbibinyag ni Juan. At ganoon rin ang sagot ni Jesus tungkol sa autoridad na ibinigay sa kanya. Ikinuwento niya sa kanila ang parabola ng dalawang anak, na kung saan inutusan ng, ng ama ang dalawa na magtrabaho sa kanyang ubasan. Ang unang anak ay nagmatigas, ngunit nabago ang isip at ginawa. Ang ikalawa naman ay nagsalita pa ng oo, subalit hindi naman tinupad ang kanyang pangako. Kaya makikita natin ang isa sa mga gawain ni Jesus sa kanyang misyon na tawagin ang mga makasalanan tungo sa pagbabalik loob. At ito ay madalas tuligsain ng mga Pariseo at eskriba. Subalit ipinakita ni Kristo na kahit ang mga makasalanan at ordinaryong tao ang unang makinig sa mensahe ni Juan Bautista na magsisi at magbalik loob sa Diyos. Sila ngayon ay may ay mas magiging masunurin sa dakilang kalooban ng Ama. Higit sa dalawang anak sa talinghaga, mayroon pang ikatlong anak na madalas sinasabi ng ilang eksperto ng Biblia. Ito yung anak na nasa salita at sa gawa ay tinutupad at isinasakatuparan ang kalooban ng Ama. At ang taong ito ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Narinig natin sa ikalawang pagbasa ang pag-awit ni San Pablo ng Kenosis o ang himno tungkol sa pagtubos ni Kristo sa sangkatauhan. At ipinakita ni Jesus ang kababaang loob na sundin ang Diyos. Bagamat siya rin mismo ay laman ng Diyos, kahit siya dumanas ng dusa at kamatayan sa krus, dinakila siya ng Ama upang ating siyang sambahin at tularan. Ang pananampalataya natin sa Panginoon ay dapat may kaakibat na tugon upang sundin at gawin ang anumang iniutos at niloob sa atin ng Diyos. Muli po mga kapatid, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating lingguhang pagbasa at pagninilay. Sana po ay i-share po natin ang video ito sa mga kakilala natin upang sila ay makapakinig, lalo't higit ang mga hindi nakakapagsimba ng regular sa ating simbahan. Muli po, maraming salamat po at sa mga hindi pa po nakasubscribe po sa ating channel, pakisubscribe na rin po at maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you all.